Nagtaas ng paningin si Mang Mulong mula sa tinutuos na numero sa munting kwaderno nang maulingang may nakatayo sa harapan ng kanyang pwestong gawa sa malapad na lamesa. Tumitingin ang ilan sa kanyang mga panindang maayos na nakahanay base sa klase. Minatamis na nasa garapa o binuro at ilang dinaing at pinausok ang isda. Pili lamang ho, aniya sa matangkad na lalaki na saglit nilipat ang itim na mga mata sa kanya bago muling binalik sa garapa ng binurong sardinas. Hindi maiwasan ni Mulong na pagmasdan ang lalaki. Kay lakas ng dating nito sa suot na malakremang kamisendro at itim na pantalon. Sandalyas na bagamat simple lang ang pagkakadisenyo'y halatang bago naman. Hirap ito sa pagkakatalungko upang masipat ang kanyang mga paninda. Sa taas niyang 5 piye at 5 pulgada, nakatingala siya sa lalaking bumibili. Tingin niya, nasa 6 na piye ito o higit pa. Kung hindi moreno ang balat, iisipin niyang Chinoy ito sapagkat singkit ang mga mata at may pangang prominente na isa sa pagmamasdan talaga sa lalaki. Bukod pa sa tila malakurtina nitong itim na buhok, na bagamat nakasalakot ng may kalaparan, hindi maitago ang kintab tuwing nasisinagan ng araw. Inabot nito sa kanya ang garapa ng minatamis na bao. Saglit munang sinuri ni Mang Mulong ang inabot na garapa sapagkat kanina, iba ang sinusuri nitong produkto. Ganoon na ba katagal siyang nakatitig sa lalaki? Lihim na nagkibit na lang si Mang Mulong. Nagsalita ang lalaki ng mahina, ngunit buo ang tinig at sinabing ito ang bibilin, na agad niyang inabot at sinupot sa papel. Dayo ho kayo rito, no? Ngayon ko lang ho kasi kayo nakita eh. Ah, 50 sentimo ho nga pala. Anito sa tumangong lalaki. Kung sinagot ba ang kanyang tanong, hindi na niya inintindi pa. Binigyan siya nito ng piso at agad tumalikod nang makuha ang binili. Akmang tatawagin ni Mulong ang lalaking kay tangkad ngunit bahagya lang itong luminga at sinabing isubi na niya ang sukli. Nagpahabol pa ng pasasalamat ang tatay ni Potensyana sa lalaking bagamat humalo sa mga mamimiling nagkakasalubong sa pagpaparoon at pagpaparito, hindi naman maitago ang katangkaran. Hindi maiwasang humanga ng tatay ni Potensyana sa malapad nitong balikat na tila ba nagpapaalala sa kanya ng matatag na puno ng nara. Matipuno at sadyang kay gandang lalaki. Katunayan nga ay may ilang kababaihan na hindi ito maiwasang habulin ng tanaw.
Natigil lang ang pagsunod niya ng tingin sa lalaking matangkad nang may ibang bumili na sa kanya. Tuluyang naagaw ng mga mamimili ang kanyang atensyon. Tuloy-tuloy naman ang lalaking bumili kay Mang Mulong sa isang bahagi ng merkadong may ilang nakatayong matataas na kabahayang Kastila ang pagkakamodelo. Kinatagpo sa isang tagong bahagi ang kasing tangkad niyang lalaki rin. Inabot rito ang supot na naglalaman ng garapang minatamis. Sa pag-iikot ko, wala akong napansin na tumuloy sa merkado. Marahil sa mga kakahuyan sila dumiretso. Balita nito sa dinatnang kasama. Hindi natin kayang isagip ang lahat, ngunit prioridad natin ang ama ni Potensyana. Sagot naman nito habang sinisilip mula sa supot ang garapang sadyang pinabili bago nilagay sa nakasukbit na balikat nitong supot na gawa sa balat ng hayop. Hindi lang ang mga aswang ang aasahan natin sa mga susunod na araw. Ihanda mo ang sarili mo, Lino. Ani Dante, sa lalaking sabag na sukbit tinuon ang matang saglit nagliyab. Nang maulingan nilang may paparating ay gumamit ng sabulag ang dalawang tikbalang. Hirap silang ihalo ang mga sarili sa karaniwang tao. Bagamat nakakapagpalit sila ng wangis mula sa pagiging tikbalang, hirap silang ihalo ang mga sarili sa karaniwang tao. Bagamat nakakapagpalit sila ng wangis mula sa pagiging tikbalang, umaangat pa rin sila sa karamihan sa taglay nilang katangkaran at matipunong pangangatawan. Isa sa mga natural na katangian ng mga nilalang na katulad nila. Wala sa aking kaso ang mga panganib na paparating. Ang mahalaga, may magmamana na ng mutyang tumatakaw sa mga dayong halimaw ngayon. Sagot naman ni Lino. Hindi pa natin sigurado ang mga bagay na yan, bata pa siya. Ani Dante naman. Baliwalang sumandal si Lino sa matigas na blokeng dingding. Sigurado akong pipiliin siya ng mutya dahil may puso siyang ginto. Ilan sa mga katangian ng taong katulad niya ay hindi makasarili. Iniisip ang kapakanan ng mas nakararami kaysa sa kanyang sarili. Alam kong hindi siya magdadalawang isip tanggapin ang mutya para sa kapakanan ng lahat. Komento ni Lino. Maaring tama ka. Sana nga lumagay sa tama ang lahat. Hindi rin biro ang ating depensa ngayon. Lumiliit ang ating bilang. Kailangan na ni Pinunong Mekasyang gampanan ang kanyang responsibilidad. Magiging matagumpay lamang iyon kung gagana na ang barikadang poproteksyon sa kanya at sa ating tribo.
Ani Dante naman. Tumango-tango si Lino. Bumuka ang bibig, may isasagot sana ngunit kapwa sila napalinga sa isang direksyon kung saan galing si Dante. Sapagkat dinala sa kanilang ilong ng hangin ang dalawang magkahalong samyo, masangsang, ipot ng manok at burak. Bagamat hindi kasing talas ng aswang ang kanilang mga ilong, hindi kayang itago sa kanila ang matapang na amoy ng mga halimaw na kumakain ng tao. May tampalasang pumasok sa merkado. Agad na tumalima ang dalawa. Ang isa, umikot sa paligid. Ang isa naman, tinungo ang pwesto ng ama ni Potensyana. Nagkukulay kahel na ang langit nang matapos ni Aling Rita ang pagsasamsam ng mga daing na binilad sa mababang bubungan ng kanilang kusina. Papasok na siya sa loob ng pintuan ng malawak na kusina ng matigilan at mapatingala. Sumilay ang maluwag na ngiti sa kanyang labi bago tinawag ang anak na abala naman sa pagigisa ng mga gulay na siyang uulamin nila ngayong gabi. Halika sandali! Tawag ni Aling Rita sa kanyang dalagita. Kunot ang noong lumabas ang kanyang anak, hawak pa sa isang kamay ang siyanse. Nakita ang ina nitong nasa bukana ng bakuran. Hawak pa nga ang malapad na bilao, na panay ang taas ng muka na animo ba ay may sinasamyo sa ere. Litong lumapit si Potensyana. Ngunit ang balaking pagtatanong ay natigil sapagkat natigilan na rin ang dalagita. Napatingala. Kay bango, hindi ba? Alam ko, dama de noche yan, ngunit saglit itong lumingalinga na tila ba hinahanap ang puno ng bulaklak na tuwing gabi lamang namumukadkad bago muling nagwika. Hindi ko mahanap kung saan galing, baka sa kabilang ibayo. Marami sigurong dama de noche roon. May katapangan ng samyo sa hangin ngunit kay bango sa ilong. Hindi nakakasawang samyuin. May tanim na ganyan ang inay ko noon. Ngunit hindi ganito kabango. Mahabang paliwanag ni Aling Rita sa napatingalang dalaga. Tama ang kanyang inay. Dama de noche ang nilalanghap nitong samyo ngunit hindi lang ang mismong bulaklak ang nilalanghap nito. Ang totoo, ang mutya na naghahanda sa pag-usbong ang may kagagawan niyon. Isa sa mga palatandaan na muli magpapakita ang mutya upang magpaangkin sa taong matyaga nitong hinihintay.
Sabi ni Mikasha, nagpaparamdam ang mutya sa pagbukadkad tuwing lilipas ang 3 taon. Naghihintay ng tamang taong may gintong puso na sa kanya ay magpapamay-ari. Kung wala, kusa itong malalaglag sa lupa at tuluyang mawawala sapagkat walang kakayahan ng sino mang nilalang na ito ay hawakan. Tanging ang taong may ginintuang puso lamang ang may kakayahang humawak rito. Kung wala pa ang hinahanap na tao, muling lilitaw ito pagkatapos ng 3 taon ng pagkakahimbing sa loob ng puno ng Dama de Noche, ang punong pinili nitong gawing tirahan. Isang mutyang hindi nabibilang sa mga kilalang mutya na pamilyar sa tao at ibang elemento. Ngunit sadyang makapangyarihan na ninanais mapasakamay ng mga nilalang ng dilim at ilang taong may makasariling hangarin. Tara na, panay tilamsik na ng ginigisa mo. Agaw ni Aling Rita sa anak na naglakbay sandali ang diwa. Nauna na ang ginang na pumasok sa pintuan ng kusina. Si Potensyana naman ay napatingin sa matataas na bakod di kalayuan sa kanilang tahanan. Sinupil niya ang pagsilay ng ngiti sa labi nang masumpungan sa papadilim na kapaligiran ang pares ng nagliyab na mga matang kulay pula sa kabilang ibayo. Mahinang pagtango ang kanyang ginawa bilang pagbibigay ng pagbati sa mga matang sa kanya ay tumitig bago pumasok sa kusina kung saan naghihintay na ang kanyang ina. Nilakasan ni Mang Mulong ang liwanag na nagmumula sa dala niyang Petromax bago tinapik ang kabayong kinasasakyan. Ginabi siya sapagkat kung kailang paligpit na, saka naman nagbilihan ang mga suki at ilang dayo na galing sa estasyon ng Damortis. Kahit pagod, nasisiyahang nagpatuloy ang ama ni Potensyana. Alam niyang matutuwa ang kanyang si Rita kapag nalamang naubos ang produktong dinala sa bayan kaninang umaga. Madaragdagan ang inipon nilang salapi upang mabigyan ng masaganang pagdiriwang ang nalalapit na kaarawan ng kanilang nag-iisang anak. Magdi-16 na ito sa susunod na linggo. Tiyak na matutuwa ito sa naiisip nilang pagdiriwang na gaganapin sa tinakdang araw. Nais kasi nilang magkaroon ng pasayaw sa labas ng kanilang bakuran. Isang kaganapan na gustong-gusto ng mga kabataan ngayon. Mag-aarkila sila ng kombo. Nasa kasarapan ng isiping iyon si Mang Mulong nang matanawan ng isang bulto ng katawang kulay itim nakatayo sa gitna ng daan.
Hininto niya ang sinasakyang kabayo at pilit inaninaw gamit ang Petromax na kinuha mula sa pagkakasabit sa isa sa mga buslong dala. Nakahubad ito, tila napapahira ng makintab na kung anong kulay itim na likido ang kabuuan ng katawan. Sabog ang buhok. Isang lalaki. Kung hindi pa nagpapadyak ang kabayong sinasakyan niya, hindi pa gagapang ang kilabot sa kanyang katawan. Umatras sumulong ang kanyang alagang kabayo, tila nais manakbo, ngunit nagdadalawang isip sa among sinusunod nito dahil ito ang nagmamaniobra sa kanya. Nang tila wala sa sariling umupo ito sa lupa, ginamit ang mga kamay upang itukod, sanhi upang magmukha itong pagapang na kumilos patungo sa kanya, ay tinapik niya ang binti sa katawan ng kabayong sakay. Mabilis na minaniobra paliko. Papasibati na ang kabayo, lalo nang isang malakas na pagsingasing ang kanyang narinig na pinakawala ng lalaking gumagapang na patungo sa kanila. Sunod-sunod na pagtapik sa katawan ng sinasakyang alaga ang ginawa ni Mulong. Mabilis silang tumatakbo pabalik. Nang mapagpasyahan niyang lumingon, napasigaw si Mulong nang makitang halos 3 talampakan na lang ang agwat nila sa pagapang na nilalang na patungo sa kanila. Akmang patalon na ito upang daluhungin siya, ngunit may isang puwersang bumangga rito galing sa kung saan. Nakarinig siya ng ilang lagutok na sigurado siyang galing sa mga butong nagkabali-bali. Hindi na niya sinundan ng tingin, ibinalik niya ang mata sa daan upang muling mapasigaw nang makitang may pasagsag na malaking paniki sa kanya. Otomatikong hinila niya ang renda ng kabayo, dahilan naman upang mapaangat ang dalawang paa sa unahan ng kabayo at mapatayo ito. Sanhi upang makabitaw si Mulong sa pagkakakapit sa renda. Naunang bumagsak sa lupa ang Petromax na nabasag. Sumunod si Mulong. Inaasahan niyang sa batuhang daan lalagabag ang kanyang katawan, ngunit may dalawang matipunong braso na sa kanya ay sumalo. Umikot ang kanyang paningin. Narinig pa niya na may umigik at humiyaw ng malakas. Namalayan na lang niyang nakahiga na siya sa makapal na damuhan. Naigtad pa siya. Ang kanyang kabayo naman, bagamat humahalinghing sa takot, marahil, pinapayapa naman ng isang lalaking hindi biro ang taas.
Mula sa liwanag ng buwan, nasilayan niya ang isa pang lalaking may mabultong katawan. Nakaitim itong damit at may mahabang tuwid na buhok. Patungo sa kanya. Natitigilan man, pinilit ni Mulong na bumangon. Bagamat nanginginig ang mga kalamnan, saglit niyang hinamig ang sarili, lalo nang lumapit ang dalawang lalaki sa kanya, dala na ang kanyang alagang kabayo. Samahan na ho namin kayong umuwi, Mang Mulong. Anang isa na inaabot sa kanya ang renda. Litong napalunok ang ama ni Potensyana. Hindi mahamig ni Mulong ang dila. Gusto niya magpasalamat ngunit walang salitang nais mamutawi sa kanyang bibig. Palipat-lipat lang ang kanyang tingin sa dalawang lalaking ang isa ay nasa unahan at ang isa naman ay nasa kanyang likuran. Tila ba ine-eskortehan siya sa panganib na maaring paparating pa. Nais niyang itanong kung anong mga nilalang ang kanyang nakita at nagtangka sa kanyang buhay kanina sa daan, ngunit tila tuyong-tuyo ang kanyang lalamunan. Isa pa sa nagpapagulo sa kanyang isipan, tila bukod sa kanyang alagang kabayong may kaliksihan ang mga binting naglalakad. Nakakarinig pa siya ng ilang pares ng tunog na kagaya sa tunog na nililikha ng mga paa ng kanyang alaga. Na animo ba ay bukod sa kanyang kabayo, may dalawa pang sumasabay ritong maglakad. Nang lingunin siya ng nasa unahang lalaki, sa kanya lang naalala na nakita niya pala ito kanina sa bayan. Bumili pa nga sa kanya. Iba lang ang suot nito kanina at wala itong sapin sa paa ngayon. Hindi namalayan ni Mulong na nakapasok na pala sila sa arko at patugpa na sa kanilang bahay kung hindi pa niya narinig na kumakahol ang alagang aso ng kanyang anak at hindi pa niya nakita ang mag-inang nag-aabang sa kanya sa bukana ng bakuran nila. Bakas ang kalituhan sa mukha ng dalawa ngunit hindi nakaligtas kay Mulong ang palitan ng malamang tinginan ng dalawang matatangkad na lalaki na kanyang kasama at ng kanyang dalagita, na tila ba hindi estranghero ang mga ito sa kanyang anak. Ang kanyang asawa ang unang kumilos upang salubungin siya, samantalang saglit nakipagtalastasan ng lihim ang kanyang dalagita sa dalawang umiskorte sa kanya sa pag-uwi. Sakalang tila natauhan si Potensyana upang salubungin na rin siya.
Mano po, itay? Salubong ng dalagita. Nagpalipat-lipat ang mata ng ama mula sa anak at sa dalawang matatangkad na lalaki. Sino sila, mahal? Tanong ni Aling Rita habang kinukuha ang mga buslong nakatali sa isang bahagi ng renda. Dahil hindi malaman kung saan magsisimula, lumapit ang isang lalaki, nagpakilalang Lino, at tinuro ang kasamang bahagyang yumukod na si Dante naman raw. Tumango-tango ang ginang. Ngunit natigilan nang magkabilang tumungo ang dalawa sa bawat gilid ni Potensyana. Inay, itay, mga kaibigan ko ho. Anang dalagita na kinalingon ni Aling Rita sa asawang bakas rin sa muka ang pagkalito. At upang palituhin pa ang mag-asawa, nagmagandang gabi ang isang mas matangkad na babae sa kanilang likuran na bahagyang nagpaigtad kay Mulong at kay Rita.